So, tingnan niyo. Roses yan mga palangga. Dito tayo sa Virginia Beach. Sa beach mga palangga. Ganda ng roses. Oh.
Those are
Those roses, baby. Ang gaganda mga palangga, oh. So, itong mga hotel na ito mga palangga, kumikita yan sila ng malaki pag summer kasi ang dami pumupunta dito. Yan, oh, sa beach. Malapit kasi kami sa beach mga palangga. Pero ayoko naman mag-swimming dyan mga palangga. Uy, kasi parang malagkit sa buhok ba, matigas. Ang daming nag-swimming dyan mga langga. We are wrong way sa, we are in wrong way.
oh, outside
Yeah. So, ayan. Pasyal-pasyal kami mga palangga kasi wala akong pasok. Bukas pa ang pasok mga palangga. So, sabi ko kay Dodong, mamasyal kami. Kahapon pa sana ng hapon gusto ko. Sabi niya ngayon na lang daw. Mga hotel yan mga palangga. Malapit lang kami dito mga palangga. Kaya, uy.
Uh-oh.
Oo. Oh, ah! Bebe!
Okay.
Hey! Look!
You got bug people on there.
May ginagawa sila.
On the plate.
Oh, dito na tayo mga palangga. Ang init man mga palangga ngayon. Shit.
Little big,
Oh.
little gray.
So, dito na tayo mga palangga, no? Samahan niyo kayo mag-ikot-ikot dito mga langga ba kayo. Boring man sa bahay. May ginagawa rin sila dito. Hindi pa masyadong crowded mga palangga. Ayan. So, ayan. Who is that, bebe?
That is King Neptune,
King Neptune, mga palangga.
God of the seas.
King Neptune.
The king of the seas and all that lives in it.
I don't know why.
What is this? Doing something in here.
They're doing something, baby. I don't know what though. Could be a skate park.
Maybe there is a band coming, you know? Ka-sweet sa ilang duha ba? Oh. Oh, look at that turtle with it.
Oh, no.
That's new one.
Oh, yeah, that is it. These Army. Watch out, there's people coming there.
You know, I just took picture.
Huh?
What?
A dark-colored Charlie.
<laughs> Yeah.
See it?
So, iyan ang mga palangga. Ang init, manday. So, dito kami sa Virginia Beach. Malapit sa bahay ito, mga palangga. Diba? Ang init. So, hindi siya crowded, mga palangga, kasi tanghali na ba? Alas 12 na yata. Kung mamayang hapon or Sabado Linggo, crowded ito dito.
Gonna retire early. He said he's gonna retire early. Did you know that?
The other side, baby. Can you hold this back, baby? Take me picture.
Hold that skirt down. You'll be flashing everybody. Uh-oh. See, you should have a slip. So everybody knows Barge is misbehaving. And when we get home, pulling kita sa puwet.
No. Sarap maligo dyan, mga palangga, oh. Agoy, nangitim na tayo nito, day. Kay mainit, mandong. Ay, umayos ka talaga, dong ba?
Wow.
Mainit na mga palangga, oy. Taga-video daw si Dodong, mga langga. Mga hotel yan, mga palangga.
That's where Dell used
Well,
to.
Sunbathing pa yung mga tao dyan. Oops.
This is Third Street now.
Mamunit unta ta dong. Dong. Mamunit tag isda dong ba? Ikapoy na siguro akong dudong. Oy, balik na ta. Balik na ta dong.
Ano?
Kay taas pa kaayo ning atong baktason ba? Tara na. Let's go back, bebe.
Go back? You don't want to go to the pen and head back?
Yeah. The what?
A little playground?
No.
No? Okay.
Balik na kami yun. Kainit.
So when are you going to want to get back out onto the street to see the shops?
The what?
When do you want to go to the shops?
Now.
Now?
Yeah.
You want to go all the way, you want to go out now here? Or do you want to go up there a bit and go out?
Yeah, a little bit there. Kainit, uy. Grabe. So, ayan mga palangga, no? Ganito yung ginagawa namin ng asawa ko kapag, ano, wala kami oras. Ako kay siya pa siya. So, nakakapag din sa bahay. Uwi again, bebe. Let's go. Ang init mga day. Sa building, uy. Ginagawa sila dyan, oh. Ang daming tao na mga sa sunbathing yan sila mga palangga. Ang mga roses, roses, ang ganda. Ayan. Ay, basta tumatanda ka mga palangga, uy, mabilis ka na talaga mapagod.
Sandy just got done at the dentist's office. She had a root canal.
Oh. She's not working.
She didn't get it this morning.
I told her I told her ice cream she should want.
Oh, ice cream. Sounds good. I might want some ice cream.
You want to stop up there at the ice cream place?
Yeah, no, Dairy Queen. Yeah, they have Dairy Queen here, right?
Like the Dairy Queen in here?
So, dito lang mga palangga ko. Ganda ng mga halaman dito, eh. Ayan. Ayan. Roses. Ayan.
Right here. Next thing you hear is somebody going down.
Ang init. So, ayan mga palangga. Oh, kung gusto niyo mag-rent ng ayan, tricycle. Pwede. May ginagawa sila dyan. Kaya ang ingay. Uy, dong, gigutom na ra ba ko dong? Yan si King Neptune. Oh. Oo. May